Doon po nag-aaral si Busing, yung estudyante natin. Nandito na naman tayo. On the way. Umuulan, guys. It's raining. Nag-aano na pala. Yung payong ko iniwan ko sa auto. Medyo nag-aano na siya. Umuulan-ulan na. Pero yung pino lang. Kaya sa makikita ninyo, hindi ako masyadong basa. <laughs> Pino lang. So guys, maglalakad. Lakad na lang tayo para exercise sa umaga. So guys, nasa fourth floor na tayo. Guten Morgen, Mother Lily. Guten Morgen. So, guten Morgen, Daddy. Guten Morgen, Jackie. Guten Morgen. Hello. Say hello to my vlog. Good morning. Ay, ayoko ng breakfast mo ito. Talagang kumpleto. So, hello guys. Nandito ako sa bahay ni Mami. Ngayon, si Mami nagluluto ng giniling na karne. So, Ano pa lang yan, yung rekado ginisa, tapos yung karne at may luya. Tapos po, ito po yung ibang ingredients ni Mother, sili, tapos may kamatis at may, ano nga na di, Mother? Yung, yeah, bahala na po. <laughs> Saka ito pang ano, meron pang carrot, saka patatas. So, yan po guys, saka nagluto na rin si Mother ng kanin. Tapos si Father, bagong ligo, nanonood na naman. Say hello, Daddy. Kumusta?
Ay, hindi niya
Si JK, amo na nga ni si Daddy po ay nanonood na ng Efren Reyes Billiard. Oh. Tapos, ito po, tingnan po ninyo yung dalawa. Si Jackie saka si Rose. Ngayon po, amo nga ni. Ngayon po, may ginawa na naman si Hello, Rose. Ay, talaga. Ay, nagpakapot ka na ko si Rose. Say hello to our viewers, Rose. Ay, siya, wow. Hello, Rose. Ay, talaga, say hello to our viewers. Iyayugon mo yan. Sa tingnan po ninyo, guys. Nagpapahaplos si Rose, oh. Alam mo naman, hello, Rose. Oh. Momento man ngani, ta gusto pang magpahaplos si Rose, yugon mo. Nagpapahaplos si Nini. Nagpapahaplos si Nini. Oh, thank you very much, Rose. Yugon mo yan, guys. Tingnan ninyo, ay, ito, inay ko, yugon mo. Talagang inarak talaga. Binatang pati. Si Nini, nababayad kang binibidyoan. Ulat mo na ngani, Daddy. Adi, yugon mo yan. Kanina, ayaw ngani magpakapot kanak ngayon, oh. Tingnan nyo, guys, oh. So, gusto pala ni Rose, binibidyo siya. Dahil kanina, ayaw niya sa akin lumapit. Pero ngayon, mamaya, bibigyan kita ng pagkain, Rose. Kasi Mami mamumulubi sa inyo. Sabi ni Mami, tao na iton. Kain na lang ng kain, yugon. Ay, talagang, wow, talaga, ay, talagang binatang pati, Mother, look. Yugon mo yan. Tingnan nyo po, guys. So, yugon mo. Iya, Nini. Ay, ayugon mo yan. Dahil po alam niya na nasa ano siya, binibidyo ta. Yugon mo yan. Hello, Nini. Nini. Oh, yugon mo ito. Iyaw, ay sus. Inay ko talaga. Inay ko, grabe pala, no. Yugon mo yan, Nini. Ay, wow.
Wow, si Nini. Iyayugon mo ito. Iyay, buro bilikid na talaga si Nini. Oh, guys, look. Ay, ayugon mo yan. Tingnan niyo po, oh. Ay, ay, inay ko talaga. Talaga si Nini. Nini, ay, talaga. Yugon mo ito. Burubilikid na. Burubilikid na si Rose. Ngayon po, yung isa, yang lalaking yan po, may ginawa raw yan kahapon. Sabi ni Mami, dahil yang lalaking yan, si Jackie, talagang pilyo. Oh, Rose nga ni Rose. Eh, si Rose talaga, grabe pala. Si Rose talaga. Ata, nagpapaano pa, oh, nag-i-insklukwa pa, ano pa, nagpi-play pa si Rose. Yun, Rose, Nini. Yes, Nini. Ay, inay ko, Nini. Grabe ito na, ish. Ano yan, Rose? Yung mamaya na, bigyan kita kadtong kuwa, sticks ni Mother. <laughs> Lat nguna ngani Daddy. Ta si Rose kaya, aba akong pa iyan sadto kay Jackie, nababayad mo yan. Paata akong pa iyan sadto, tingnan mo iya akong sadto. <laughs> Iya sana kuno nguna. Tingnan mo yan na Rose, ano. Ayaw niyang pumunta ako kay Jackie, kaya sabi niya, "Ako lang muna. First come, first serve. Ako muna." Okay, Rose. Okay, Nini. Nini. Isus, isus, amo iton baga pabirik. Kuwa-kuwa kalubot, uno iton baga. Diyos ko, Nini. Ya, bigyan kita ng pagkain mamaya. <laughs> Bigyan kita ng pagkain, Rose. Ay, ay, inay ko, Diyos ko po, Ama. Burubilikid na si Rose. Ngayon po, ito po si Jackie. Yun nga po, yung pinagkikwento ko sa inyo. Sabi ni Mami, akalain niyo, ano raw yan, dumaan raw po yan dyan dito. So, dito. Dito po yan, oh. Sila si Mami, nanerbyos. Dahil hanggang doon raw po. Dahil pag nahulog yan dyan, hindi yan bubuhayin si Rose. Kaya si Mami, bawal po na lumabas yung dalawang yan. So, yung dalawang yan, bawal lumabas. Kayong dalawa, bawal lumabas. Okay? Nini, bawal lumabas. Sandali lang, Rose. Kaya sandali lang. Guys, nakapagluto na si Mother. Ito yung linuto niya. So, ganyan po.
Mabitamina, kanin, and kakain na kami. Aalis kami ni Mother mamaya. Bye.
Kadto baga ko si Busing.
So guys, alis na kami ni Mother. May mga dala kaming labahan. Lalabahan ko kasi ano, yung washing machine niya darating pa lang sa Monday. Tapos dito kasi sa lugar nila Mami, meron ditong ano, mga yung may mga kabaranaan bagang ano, kaya meron mga office ng kung ano-ano.
Hindi mo na.
So guys, nandito kami sa DEZ ni Mother. Say hello, Mami.
Hello.
So, nag-ano kami, nag-order kami ng ano, yung carrot sa juice. Look at guys, so si Mami, <laughs> madali nang matapos. So lumabas ibinagay sa ano na papeles at mamaya mag-ano kami, mamimili kasi may mga bibilhin din si Mother. Nandito kami sa DEZ.
So guys, nandito kami sa supermarket. Namili ng ano, kain. Ito, nabili namin, ano, mga karne, itlog. So, bali si Mami ano pa, naghahanap pa ng bread. Magst du das?
Was kita?
Ito.
229.
Na ano? Ay. So, agko baga ako sadto pa, baga, tulo pang Semmel adto, dry Semmel. Dry Semmel. Ah, Entschuldige. Oh pala. <laughs> So guys, ganito dito sa amin, supermarket. May kanya-kanyang ano, mga parte ng bilihan. Yung sa karnihan, meron din na ano, na may kanya-kanyang space, sinasabi.
Magbabayad na kami. Punta na kami sa cashier. So guys, namili na kami. Pumunta pa kami sa isang supermarket kasi po bumili ng pagkain ng mga pusa namin. Look guys, ito yung ano nila. Saka ito po. Sa mga pusa lang po yan. Imagine. Kasi kanina, pinakain ko si, kumuha ko nung yung stick, yung ganyan na parang ano rin, snacks nila. Isa na lang yun. Kaya bumili ko. Bumili ko ngayon para sa kanila. Inilagay namin dito po guys. Bali meron yan na ano, code. Tapos, pwede mo nang ilabas. Ito, bag ni Bossing. Binili ni Mother. So guys, hapon na naman. Napakabilis ng oras. Kanina, nagbe-breakfast pa lang kami. Ngayon, gabi na. Time check guys, alas 5, 5:30 na ng hapon. So, hinihintay ko lang si Mami kasi may ano, may binili pa siya dyan sa ano, sa Interspar na Milo ni Bossing kasi wala na raw na Milo. Nakalimutan din namin bumili doon sa binilhan namin itong mga ano, mga pagkain nila ni Rose saka Jackie. Kaya pumasok pa siya dito sa Interspar.
Dito na lang ako maghihintay. Kasi nga, ano, isa lang naman yung bibilhin niya. Yun ngang Milo. Kaya, dito na lang ako maghihintay. So guys, yeah, I think that's for today, guys. Ingat kayong lagi. God bless. Bye. Mwah. Bye. So guys, hinatid ko na si Mother sa bahay niya. And now, pupunta pa ako sa isa kong kliyente and then I'm also going home later. Also, time check guys, ay nasa 6 o'clock in the evening dito sa amin. Tingnan ninyo, maliwanag pa yung ano, yung mainit pa rin ngayon dito sa amin. Talagang nakaka-ano yung weather sa amin. The sunshine, meron pang ano, sun. Napakatalim pa ng ano, napakainit pa. Yung ano, temperature ay 24 degrees centigrade.